So yun guys, magluto naman ako ng aking uh, yun, ulam for today. So yan, mag uh, adobo ako ng ating uh, sitaw. So yun, ako lang mag-isa guys. So yun ang aking lutuin for today for my lunch. So yun ating baboy. So yan, yan ang ating pang ano for today. Ito yung ating kawali. Yun guys, unahin muna natin ang ating karne para pang ano ng uh, kanyang kwan. Ikot ang ating pangkawali. So, ayan, pwede na natin ilagay ang ating sitaw. Lagyan naman tayo ng toyo. Kaya ating paminta. Ito, lagyan natin ng tubig. Ito ang ating pampalasa. Ayan. Mm.
So, takpan na natin guys kung paano. Ayan. So, yun. Yan. Antayin na lang natin ang ating, nawala ang ating sitaw. <laughs> Sobrang daming sabaw. Yan. Kasi gusto ko kasi malambot ang sitaw guys. Yan. Kaya dinamihan ko siya ng sabaw para gusto ko kasing malambot ang sitaw. Ayan. Sarap. O, diba? Parang marami ang karne. Adobo o ginisa, basta yun na yun. <laughs> Yummy for my lunch. So, titingnan natin. Ayan. So na guys. Pwede na. Kainan na. Ayan.